This video contains graphic or disturbing images that may not be suitable for all viewers. Viewer discretion is advised.
Sa isang mapayapang gabi, mainit ang pagtatagpo sa pagitan ni Luis at ng isang estranghero. Mapusok at nang aangkin. Bakas sa mata ni Luis ang pagod at ang mga katagang huli niyang narinig mula sa estranghero. Tawagan mo ako bukas. Isang tawag mula sa Vice Captain, si Sabrina Dave ang gumising kay Luis Alexa, ang itinalagang Commander-in-Chief. Pinaalala sa kanya ni Sabrina ang tungkol sa gaganapin na demonstrasyon sa gymnastics training pero masama ang gising ni Luis. Sira ba ang orasan niya? Humingi ng paumanhin si Luis kay Sabrina saka na nag-asikaso. Bakas ang pag-aalala sa mukha ni Sabrina sa pinuno, ngunit pinalubag loob ni Luis ang kanyang loob. Nang makaalis si Sabrina, ay muling pag-alala ni Luis sa kanyang panaginip. Abala sa pagtuturo si Luis sa mga trainees at pagpapakita ng mga teknik sa pakikipaglaban. Kahit ang iba ay bakas ang paghanga sa kanilang leader. Sa kalagitnaan ng pagtuturo ay nakaramdam ng biglang pagkahilo at pagsusuka si Luis. Natataranta ang mga kasamahan na umalalay kay Luis dahil sa nilamon na siya ng kadiliman. Pagkamulat ng mga mata ni Luis ay siyang pagtanong niya ng oras. Rumehistro sa kanyang harapan ang isang medical officer, si Peter Elwin, na sinagot ang katanungan ni Luis ng 7:00 ng gabi. Hindi makapaniwala si Luis. Ano nangyari? Bakit siya nawalan ng malay? Kahit si Peter ay problemado, hindi niya alam ang gagawin. Napatanong si Luis kung may malala ba siyang sakit. Ngunit di masabi ng diretsyo ni Peter. Ano ba iyon? Sabihin mo na, tanong ni Luis. Ano kasi, alam mo Luis? May nararamdaman ka bang kakaiba nitong mga nakaraan, etong 4 na buwan nakalipas, bulong ni Peter. Ano ibig mo sabihin? Tanong ni Luis. Nakakaramdam ng pagkahilo, masakit ang likod o kaya balakang o masakit ang sikmura, tura ni Peter. Napagtanto ni Luis ang mga sinabi ni Peter. Nakadanas siya ng mga sintomas na nabanggit kaya tanging mga prutas lang ang kinain niya nitong nakaraan na buwan at napapansin ni Luis na nagiging maayos na ang pakiramdam niya. Tinanong ni Luis si Peter malala na ba ang sakit niya. Imbis na sagutin siya ni Peter ay inabot sa kanya ang resulta. Tila mga uod ang nakikita ni Luis sa sulat kamay ni Peter at tinignan ang sulat sa bandang huli. 4 na buwan siyang buntis. Ikinabigla ni Luis ang nabasa. Kahit si Peter ay ilang beses isinagawa ang pagsusuri sa kanya, ngunit pareho ang lumalabas. Hindi makapaniwala si Luis na buntis siya. Ano ba ang nangyari? Sino ang ama? Sam Huangja. Enduk ng Syrian o si Marquis Elil? Alam mo na isa sa mga tao na parte ng Imperial Family, tanong ni Peter. Dahil ang linya ng dugo at angkan ng Imperial Family ang may kakayahan na magkaroon ng anak sa parehong kasarian o ang tinatawag na blessing of fecundity. Ang pagkakaroon ng anak ng isang Imperial Family ay kaakibat ang mabigat na desisyon. Kung itutuloy ba ni Luis ang pagdadalang tao o pagbura nito? Kung ipapagpatuloy niya na kupkupin ang bata, ay magiging usap-usapan siya sa kabisera. May balak ka ba na burahin ang bata ng Imperial Family?
Tanong ni Peter at dinagdag ang, sino ang ama, Louis? Pareho natin hindi gusto ang Crown Prince at sa tingin ko, ay wala pa sa tamang edad ang ibang kamag-anak ng Imperial Family. Aaminin ko na nagkamali ako nitong mga nakaraan na buwan, amin ni Louis. Pero hindi ko siya kilala. Wala akong maalala. Turan ni Louis. Ano? Hindi makapaniwalang reaksyon ni Peter. Wala akong maalala kung sino siya. Turan ni Louis. Napasapo si Peter sa noo, ano na ang gagawin ng kaibigan niya at tinanong niya si Louis kung meron ba siyang sinabihan na iba. Walang imik si Louis at binilinan si Peter na walang makakaalam kahit si Sabrina. Ilang tawag si Sabrina sa leader hanggang sa nagitla si Louis sa pagsigaw ni Sabrina. Humingi siya ng pasensya kay Sabrina na pinatong ang bulto ng mga papeles sa mesa. Tinanong siya ni Sabrina kung meron ba siyang sakit habang nang-usisa ang mga tingin sa amo. Sa tingin ni Sabrina ay may sakit si Louis at tinanong kung ano ang nangyari nakaraan nakausap siya ni Peter. Tanging anemia ang sinagot ni Louis. Pero hindi makontento si Sabrina bakit nagkaroon ng anemia si Louis marahil ay hindi kumakain ng matino. Ani ni Louis na hindi siya makakain ng maayos marahil sa marami siyang gawain. Naniwala si Sabrina sa dahilan ni Louis. 5 murder case ba naman sa loob na buwan ang hindi pa nila nalulutas? At wala silang ideya kung sino ang salarin. Muling ibinalik ni Sabrina ang usapan kung kumain na ba si Louis at tanging sandwich na dala ni Leo ang kinain ni Louis. Pang-asar na tinanong ni Sabrina si Louis kung sasali ba siya sa beauty pageant at bakit iyon lang ang kinain. Alanganin na nagdahilan si Louis na wala talaga siyang ganang kumain at hindi niya masabi kay Sabrina na hindi niya gusto ang amoy ng mga karne. Hindi man gusto ni Sabrina ay pinangaralan niya ang amo, kung hindi maganda ang pakiramdam ni Louis ay maaari siyang lumiban. Lagi pa niya nahuhuli si Louis na nakatulala at walang magagawa ang pag-upo at pagkatulala niya na mahuli ang kriminal. At matagal nang hindi nakakadalaw sa bahay si Louis. Ngunit hindi gusto ni Louis ang umuwi dahil sa pagod ang mga kasamahan niya. Pakiwari ni Sabrina ay walang masama na umuwi si Louis. Kahit si Sabrina ay umuwi kahapon at lumiban si Leo sa trabaho para makipag-date. Bakit niya naman pipigilan si Leo? Ayon kay Louis, sekretarya si Leo at wala naman report na gagawin. Hindi mangyayari ang sunod-sunod na krimen kung mahuhuli ni Louis ang salarin. Hindi nais sisihin ni Sabrina ang amo, pero nais niya kausapin ang mga taong hindi nais na tulungan sila. Ang kaso ay tungkol sa torture, sexual assault at serial murder. Pinipili ng salarin ang kanyang biktima na may maitim na maikling buhok, maputi sa kahit anong kasarian. Ang unang katawan ay natagpuan 4 na buwan ang nakaraan sa isang madilim na kalsada na nasasakupan ng jurisdiction nila. Ang mga biktima ay pinahirapan bago pinatay at tinapon sa kung saan hindi makikitang lugar. Ang tanging palatandaan nila ay ang magandang kalidad ng pulang tali. Kaya napagtanto nila Louis at Sabrina na ang totoong salarin ay galing sa mayamang angkan o di kaya ay nasa kaitaasan. Malamang ay gumagamit ang salarin ng isang bagon para maidala ang biktima na maaaring isa sa mga residente ng unang gwardya sibil ang hinahanap nilang suspect.
Ano ba ang makukuha nila sa pagsisiyasat kung nakailang padala na ng sulat para sa pakikipagkooperasyon sa First Chief of Guards si Sabrina, kung 4 na buwan na silang walang natatanggap na mensahe mula sa palasyo? Pinanatag ni Louis si Sabrina na magpapadala siya ulit na mensahe baka sakali ay may matanggap na silang kooperasyon. Pero giit ni Sabrina na walang silbi ang pagpapadala ng sulat dahilan sa hindi gusto ng baliw nilang pinuno si Louis. Pinagsabihan ni Louis si Sabrina na maging maingat sa sinasabi dahil kasalanan ang pahiyain o dungisan ng salita ang Imperial Family. Walang mali sa sinasabi ni Sabrina dahil iyon ang katotohanan. Katotohanan na baliw na ang kanilang pinuno. May mga chismis kasi nakarating kay Sabrina na ang mga sulat na pinapadala nila sa First Chief of Guards ay tinatapon kapag nakita ang pangalan ni Louis. Meron ganoon chismis? Tanong ni Louis. Hindi siya sumagot sa mga sulat na pinadala sa 4 na buwan. Sa tingin mo hindi totoo ang chismis? Turan ni Sabrina. Napabuntong hininga si Louis at sinabihan si Sabrina na personal siyang pupunta para makipag-usap. Lagi ako dumadaan doon araw-araw pero wala siya doon. Hindi siya lumalabas sa military office at kung lalabas ay bihira, turan ni Sabrina. Sa pagpapakalma ni Louis kay Sabrina ay ang pagsulpot ni Leo. Hindi niya siya makikita sa military office niya. Pumunta kayo sa ballroom, sir, pagpapayahag ni Leo kay Louis. Ngayon araw gaganapin ang party sa palasyo. Maaaring makita ni Louis ang Crown Prince. Hindi man sigurado si Leo ay baka pumunta ang Crown Prince. Meron ba ako imbitasyon? Tanong ni Louis. Meron, sabi nila kapag hindi nakatanggap ang leader ng imbitasyon ay hindi iyon matatawag na party, tugon ni Leo habang abala siya sa paghahalungkat at inabot ang imbitasyon. Nagagalak na pinapauwi ni Sabrina ang amo at maghanda para sa ballroom party. Pero napapaisip si Louis, sana ay makuha niyang makausap ang Crown Prince. Inutusan niya muli ang miyembro na mahigpit na magbantay. Pero sininghalan siya ni Sabrina na umuwi na at pinagtulakan ang amo, nagpaalala na huwag lang hanapin ang Crown Prince. Kung hindi matuto maghanap ng magandang babae si Louis at magsaya sa ballroom party. Dinaan na lamang ni Louis sa tawa ang payo sa kanya ni Sabrina. Samantala, sa palasyo ay isang gwardiya ang pumasok sa opisina ng Crown Prince. Dala ang mensahe na muling nagpadala ng sulat ang chief ng Second Guard. Tila hindi talaga siya napapagod sa pagpapadala ng sulat, ani ng Crown Prince. Ano ang gagawin ko? Kailangan mo maghintay hanggang sa makita kita. Nagmamadali ang isang dalaga bumaba sa hagdan nang makita ang kapatid. Masaya niyang niyakap si Louis dahil sa matagal niya itong hindi nakita. Kamusta ka, John? Pagbati ni Louis. Ilang beses na ako pumunta sa ballroom kasama ang baliw na iyon at hirap na ako bawat araw. Mas maigi nang akong mag-isa na lang pumunta, panunumbat ni Joan. Kahit anong tanda mo na, mahilig ka pa din magsumbong sakin, turan ni Louis. At hinanap si Chris.
Na maagang umalis para sa pupuntahan na seminar. Nagtaka si Louis, seminar kung kailan weekend. Sigurado si Joan na hindi seminar ang pupuntahan ni Chris kung hindi inom lamang iyon. Joan, meron gaganapin na masquerade ball sa palasyo mamayang gabi, turan ni Louis. Isasama mo ako sa palasyo. Masayang turan ni Joan, na siyang ikinatuwa ni Louis kung maaari ba siyang samahan ng kapatid. Tinawag ni Joan ang kanyang alalay na si Lisa. Pinaalam niya na maghanda ng maisusuot para sa pagtitipon. Kung nalaman ng maaga ni Joan ang tungkol sa pagtitipon ay nagpagawa sana siya ng kasuotan. Suhestyon ni Lisa na suotin ang puting dress noon pumunta si Joan sa isang garden party at magmumukha siyang elegante kung idadagdag ang isang ruby belt. Bahagyang nakatali pataas ang buhok at puting mask. Nag-aalala si Joan sapagkat kasama siya ni Louis sa pagtitipon, sigurado nakatingin ang mga tao sa kanila kaya nais niya na hindi magmukhang gusgusin. Kaya gagawin ni Lisa ang lahat para maging maayos ang postura ni Joan kahit pagahol sila sa oras. Habang papalayo ang dalawa ay pagmasid ni Louis. Kung alam niya lang na maraming problema ang kapatid ay nagdala man lang siya ng kahit ano. Hindi sa meron pagkukulang, sadyang nag-aalala siya dahil narito kayo, Young Master. Kaya huwag kayong mabahala at madalas niyo siyang ipasyal, pagpalubag loob ni Holton. Habang nasa pagtitipon kayo ay maghanap din kayo ng maaari niyong makarelasyon, Young Master. Meron na po ba kayong napupusuan? Tanong muli ng matanda. Wala, turan ni Louis. Kung tutuusin, 4 na buwan na ang nakaraan nang pumunta kayo sa pagtitipon. At inumaga na kayo umuwi, pag-aalala ni Holton. Meron akong rason ng araw na iyon, tipid na sagot ni Louis. Ayos lang, hindi niyo naman pwede itago ang relasyon niyo basta walang aksidente, kahit sinong babae, putol na sambit ni Holton nang pigilan siya ni Louis. Wala siyang karelasyon. Hindi sa ganon. Basta, hayaan mo na. Pasensya ka na kung mainit ulo ko, turan ni Louis. Pasensya na din, nais niyo siguro mag-relax at mapag-isa dahil siguro matagal kayong hindi nakauwi. Masyado akong naging inconsiderate, hinging paumanhin ni Holton at tinanong si Louis kung kumain na ba. Pero nais ni Louis ay ang magpahinga. Binilinan niya si Holton na huwag maghanda ng pagkain na may halong karne. Habang nakababad sa bathtub ay ang pagbuntong hininga ni Louis. Matagal na siyang hindi nakakain ng maayos. Akala niya ayos lang dahil sa abala siya at hectic ang schedule niya at ang nais niya lang kainin ay gulay at tinapay pero ang dahilan pala ay nakakaranas siya ng morning sickness. Nanumbalik kay Louis ang gabi ng pagtitipon, 4 na buwan ang lumipas, at tanging sulat na nagsasabing, "Tawagan mo ko." Ang naabutan niya kinabukasan. Naaalala niya lang ay pumunta siya sa masquerade ball at kausap ang mga kasamahan. Uminom at nakipagsayawan. Sa balkonahe. Bakit naman siya pupunta sa balkonahe? At sino ang huling kasama niya uminom? Kahit ang pagpunta niya sa lugar na iyon ay hindi maalala ni Louis. Masakit ang katawan niya at kung hindi niya maalala ang lahat, sa bandang huli ay pagkakamali ang lahat. Hindi naman makikita ni Louis ang lalaking iyon, kaya tinapon niya ang kapirasong papel. Sa malalim na pag-iisip ay siyang pagkatok ni Holton sa pinto. Pagpapaalala na oras na para umalis.
Namangha si Holton sa nakita. Sadyang perpekto ang kasuotan sa iyang master at napakagwapo. Natutuwa na tinanggap ni Louis ang papuri ni Holton at sinuot ang isang black mask na patingin si Louis sa kanyang refleksyon. Darating ang lalaking iyon sa pagtitipon. Isa sa miyembro ng Imperial Family na kasama niya ng gabing iyon.